Good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, nandito tayo sa Ortiz. Ayun, lumusong tayo dahil sabi nila lumalalim. Ayun, lumalalim nga pala. Ayun, andun yung kalabaw natin. Siguro doon sa ano nung kalabaw natin na yan, nasa hanggang ano, hanggang baywang. <laughs> Tapos ito yung ano, tubig oh. O nagdala pa naman tayo ng spray para makapag-spray sana tayo. Pero mag-i-spray pa rin tayo. O ngayon, anin muna natin yung kalabaw. Puntahan muna natin, dala natin dito sa may medyo mataas. Ay, medyo umano yung tubig. Lumalim, may ka nga. Ayun o. Ewan ko kung dito na lang natin nilalagay yung kalabaw o doon sa kabila. O malamang sa kabila natin niya ano. Sabagay mamaya na lang kung sakali. Kunin muna natin yung kalabaw. Andun! Hanggang baywang na siguro doon. <laughs> O mag-ano muna tayo. Iwan natin cellphone dito baka mabasa. Ito mga boss. Tingnan muna natin yung mga paa. Nababad sa tubig. Bago natin ilipat dito. Dito natin i-ano ulit dito kay Kuya Naro. Ayan na yung tubig oh. Ewan ko. Baka bumababaw na rin eh. Ayan. Ayan, may tubig na rin yun. Oh. Palalangoy na lang natin papunta ron. Wala, basa na rin tayo. Ano, may dala pa naman tayo mga ano, spray. Pero makapag-spray tayo dito sa taas na yan. Spray natin yung taas na yan. Para kung tumaas pa yung tubig, malubog, malusaw. Ano, kumakain. Siguro kahapon na ano na yan. Baga sa ano, nagkatubig na yung kinakainan nila. Kaya di na ganong kumain. Si Magdo, saka si Jenny. Pahinga muna kayo. Para maano yung paa. Nababad sa tubig eh. Sama natin si Boss Andy. Ilang araw tayo hindi nakapa, ano, pang tatlo ngayon. Ilang araw, dalawang araw. Nung pagkalusong natin, wala pang tubig yun. Kaya muna natin sila kumain dyan.
Buti pala nakalusong tayo ngayon. Sana maano yung mga paa ng kalabaw. Kawawa. Pero kahapon lang siguro na ano yun, nagkatubig. Sige mga boss. Nandito na tayo sa kabila. May tubig oh. Eh, lumalim na yung tubig dito. Nagkasubong na naman. Eh. Oh, mag-spray siguro kami ni Boss Andy kahit dito lang sa taas na to. Diretso. So ayun, nasa paligid na yun para luminis. Para mamatay yung ano, damo. Dahil iniwan ni Boss Andy yung tulos dahil nga medyo malalim na rin doon sa pinagtulusan niya. Ayan, kukuha siya ng tulos. Ayan si ano, si Magda, saka si Jenny. Ayan, makapag-spray naman tayo. Ayan, katulad niyan. Tuyo, makapag-spray tayo dyan. Paligid na to. Tara ko. Ayan o, dyan tayo mag-i-spray. Kaya naman mag-spray dyan. Yan man lang. O doon, hindi tayo makapag-spray doon. Sa bagay, ano naman yan. Sa pilapil lang naman yan. O, punta na rin siguro tayo sa kabila pagkatapos natin dito. Pag maaga pa. Mag-spray din tayo sa taas doon. Yung kalabaw, susogan natin doon sa kay Kuya Naro. Kay Parang Larry. Dito, konti lang makakain nila dito. May balag doon. Ito lang. May mga anong mga isda. Oh. Isda, isda. Common, common. Common, common. Ayun yung inaano sana natin. Hindi rin pala makukuha. Gawa nung ano, tawag dito. Matutubigan. Yan, screen siguro yan mga boss. Yan, mga screen siguro yan. Baka si kay Parang Larry yan eh. Kasi nakita natin si Parang Larry kanina nandyan eh. Parang medyo lumalalim pa. Pero di naman siguro ganong lalalim na yan. Wala na ding ulan eh. Masama niyan, dumarating yung tubig tapos kasabay ng ulan.
Tumaba na rin si Jenny. Oh. Hindi pa naglalandi. Ito na ano. Hindi na ano to. Hindi tawag dito. Hindi natuloy. May pusa pa. Oh. Meow. Hindi pa na ano yun. Baga sana yung nakakita, napansin natin ng isang araw. May lumalabas naman sa ano, sa kanyang puwerta. Kaya ako di pa na alam na. Medyo kaba mo niya yan. Baka hanggang alim may pakabakay. Ano ang tulos. Tangakot ko't may mga gagyang meto ngayon. Yan mga boss. May tubig na rin pala dito, pero di pa malalim. Doon sa gawing dulo na yun, wala pang tubig yan. Dito na lang natin iaano mamaya yung dalawa. Kahit na medyo maiksi lang yung tulos. Ay, soga ka ako ba? Ano yung kay Boss Andy? Doon sa gawi doon. O paglalapatin na lang natin para ano. Tawag dito, para hindi nag-aano yung mga kalabaw. Hindi nabuburyong. Kasi pag magkalayo yung ano na yan, yung dalawa. Ano, medyo nag-aano sila. Yung tawag dito, balisa. Gusto nakikita nila yung isa't isa. Pero pababaw na daw, bumababaw na daw, sabi ni ano, parang Larry. Punta tayo doon sa kubo nila. Ay, ayan. Mag-spray muna tayo doon sa gawin taas. Para pag bumabaw yung tubig, kasi mabubulok yung ano, damo. Kahit yung taas naman lang. Saka doon sa kabila, ganun din. Baka puntahan din namin ni Boss Andy ngayon. Yan, boss. Tapos na natin yung puro taas na to. Ayan. Saka nasa gilid na to. Ayan si Boss Andy nandito. Tapos yung nandito sa may gilid na yan. Na ano na rin. Dito na lang yan. Diretso na to. Magpapapunta kami ni Boss Andy doon. Bali, nakatig dalawang karga na kami. Tapos magpapaan tayo. Pupuntang taas. Yung siguro ano na yan. Kapag medyo mababaw na lang, doon natin puntahan yung mga pilapil. Kapag tumitingin tayong kalabaw. Para di masyado maano yung pilapil. Malalim na doon. Hanggang baywang na doon sa pangalawang ano na yan. Pangalawang banos. Ayan, para di na nga din kumapal. Kaya yan, nag-spray na kami. Pumili na ako, nagpabili na ako ng gamot kay nanay. Ito lang naman taas din na ito ang magmamakapal yung damo niyan. Kasi di nga na second crop.
Yun doon, malinis naman yun. Dahil nasa second crop, tapos yan, nagkatubig pa. Nalubog sa tubig yung ibang ano, damo. Yan mga boss. Yari na natin yung buong taas. Yung ano na lang yan, yung tatlong pilapil. Bali, isa, dalawa, tatlo. Apat na pilapil pala. Alos yung taas na to na bomba na namin ni Boss Andy. May isang litro pa siguro doon sa ano. Naka 3 litro tayong ano, gamot. Ayan. May tira pang isang ano, isang litro. Papalitan na lang natin. Kaya ano natin doon sa ano na yan. Meron din tayong ano, biniling gamot na pang spray doon sa kabila. Hindi lang natin nadala. Ayan. Kain muna tayo. Bago tayo ano. Madumi lamesa. Oh. Puro ano. Kain na muna tayo bago tayo lumipat doon. Ano yung pinadala ni ate? Tiyan! Kain muna tayo bago tayo lumipat doon sa kabila. O si ate ano ngayon, nagluluto. Eh may ano si baby, misis eh, may baby. Saka galing tayo sa ano kanina, doon sa barrio. Kain na muna tayo. Ayun, humina na. Nagpapababaw na nga. Kanina malakas yung ano nito, hagos. Saka bumabaw, no. Yan, andito tayo sa farm 2. Ayan, medyo mataas na rin yung damo. Saka doon siguro may tubig na yan. May umaano doon. Ayan, nagmamadamo din pala to. Ayan, ayos. Dito muna tayo mag-i-spray. Sa gilid na yan. May ano pa kami, tigda-dalawang karga ni Boss Andy. Dito muna tayo magkakarga. Ito na na-spray natin. Hanggang dito sa may bakas na yan. Hanggang doon sa dulo. Ito di pa natin na-spray. Sa makalawa, baka doon na lang tayo lumusong ulit dito. Dadalhin natin gamot. Spray natin buo yung nasa taas na to. Yung nakapaikot na yun. Tapos yung napaikot doon sa dulo na, sa gilid. Pero yung nasa gitna, pilapil na lang yun. Yung nasa bana. Ayan. Maano na naman, no? Nagbabadya na naman. Buti natuyo na yung ano natin, ni-spray natin. Tatalab na yan. Basta matuyo lang ng isang oras yan. Tatalab na yan.
Yun mga boss, dito na tayo sa bahay. Ayan si Mrs. Si baby. Boss, huwag daw tayo maingay. Tutulog si baby Samsam. Ano, malaki na siya. Magti 3 months na sa ano, sa atres.
Friday?
Ha?
Friday.
Atres na. Friday. Oh. Ayun na. Ayun. Pahinga lang tayo konti tapos lulusong tayo sa likod. Kasi yung mga sitaw natin, hindi pa natin natapos. Ano yun? Ibaba. Binababa kasi natin yung sitaw. Hindi naman tayo pwede mag-ingay at natutulog si Baby Sam Sam. Yung sitaw natin. Hindi pa nakapatabaan dahil nga nag-uulan. Sumusobra sa tubig kaya di muna natin pinatabaan. Ayan. Uod oh. Aming uod. Kaya di sumusulong din yung pitas. Ngayon umatras pa. Kanina pinitas ni Boss Andy, naka ano siya, naka 5-1. 5 ang permera saka isang segunda. Ayan. Tapos yung sili natin nandito. Si Ate Dolor saka si Saysay pumipitas. Oh, may balaglaw bunga. Yung sili natin. Ay. Mayari na ko kanyang yan.
Ali pa, sabi we na rin eh.
Yung mga bunga na may sili. Hindi nga lang ganun kakapal. Dito. Dahil na ano ng tubig. Kahit nakadahop yung tuling, ay namamatay pa rin. Nasa bungad. Namamatay. Tapos, ito yung sitaw natin. Baka sa susunod sumulong yan. Ayan, lalagyan na ng ano ni Boss Andy. Lalagyan natin ng ano yan, letting. Ayan yung sitaw natin. Haba, no? Oh. Yan yung bababa natin. Lampas na sa ano. Madaming ano. Alangan na naiwan. Sa susunod ano yan. Susulong yan. Baka hindi lang maka ano yan, 1,000. Ito. Oh. Naiwan.
Sitaw natin. Ayun o. Haba na o. Ewan ko matatapos natin ngayon to. Pero kailangan natin matapos ngayon yan. Bukas hindi na pwedeng ibaba yan. Masyado na mahaba oh. Mabas. Bali nakatatlong putol na tayo. Dalawa dito. Tapos yung nandun sa kabila. Oh, nandiyan pa naman si Haring Araw. O, kung mayayari tayo ngayon. Kaya natin yariing yan yan. Ayan. Daming alang-alang na iwan oh. Tataba na. Oh. Ewan ko di tataba sa susunod to. Mga alanganin kanina yan. Pero ngayon ano na, pitasin na oh. Sa susunod matataba na yan. Nag-iinit na pa naman. Madaling tumaba yung sitaw pag ano, pag mainit. Tayo mataba oh. Ayan. Tuloy dyan. Mataba na yan. Ito. Parang pitasin bukas ah. Ayan, mabas. Ito lang yung nangyayari natin. Ayan. Bali limang tudling. Yung nasa, ilan ba yan? 2, 4. 6 na putol din na tudling. Hindi natin na, ano. Ayan, dami ng bunga din. Oh. Bunga sa kabulaklak. Oh. Ayan. Bukas na lang na maga yan. Bukas magang maga. Puntahan natin. Gagabi na tayo. Mag alas 6 na. Kukuha pa tayong kalabaw. Gagatas tayo ng bukas na maga.